MAALAB na pagbati, Pilipinas! Bumuhos ang suporta para sa community journalist na si Frenchie Mae Cumpio sa nalalapit niyang pagtestigo sa Tacloban Regional Trial Court. Sa November 11, unang beses nahaharap sa korte si Frenchie. Sa loob ito ng higit 4 na taon mula nang sampahan sila ni Mariel Domequil ng mga kasong illegal possession of firearms and explosives at financing terrorism. Importanteng sandali ito para sa media groups na naniniwalang ang atake sa isang journalist ay atake sa buong media at sa kalayaan sa pamamahayag.
Ito rin ay pagtatanggol doon sa kalayaan ng marami pang mamamahayag na maaring maging biktima ng gawa-gawang kaso, ng aresto.
Kaya naman nagkaisa hindi lang ang media groups kundi pati ang human rights at church workers.
Palayain si Frenchie Mae Cumpio!
Umabot na rin ang kaso ni Frenchie sa labas ng bansa. Sa katunayan, binisita ni Irene Khan ang United Nations Special Rapporteur on Free Expression sina Frenchie, Mariel at Alexander Abinguna noong January 2024. Ayon sa kanya,
Justice delayed is justice denied.
Para sa media groups gaya ng AlterMidya at National Union of Journalists of the Philippines, ginagamit ang pagsasampa ng mga imbentong kaso para pigilan ang pagre-report sa totoong nangyayari sa mga komunidad.
Sa kaso ni Frenchie na matagal na nag-cover ng paglaban ng mga Yolanda victims at ang pagkawala ng Eastern Vista at ang pagsasara ng Radyo Tacloban ay may malaking impact din sa komunidad na kanilang pinagsilbihan.
Napapanahon na nga raw na ipawalang bisa ang mga batas na ginagamit para atakihin ang kalayaan sa pamamahayag gaya ng terror law. Sa ganitong paraan, mas magiging malaya at walang takot ang mga mamamahayag na magulat ng katotohanan.
Nakikita na natin sa loob ng 4 na taon kung paano talaga ginagamit itong ATA, Terrorism Financing Act, at iba pang mga batas, no, para intimidate at patahimikin ang iba't ibang sektor.
Samahan niyo po kami sa aming panawagan, sa aming kampanya na palayain ng aming kapatid at kapwa mamamahayag na si Frenchie Mae Cumpio.
Lubog pa rin sa baha ang maraming bahay sa Camarines Sur ilang linggo matapos ang Bagyong Kristine. Gaya ng mga nagdaang sakuna sa Bicol, pagdadamayan ang nagbigay ng kahit kaunting alwan sa mga apektadong pamilya. Mula sa Bicol, nag-uulat ang Baretang Bicolnon.
Bago dumating yung bagyo, lahat ng mga gamit namin, bagong laba, inilagay sa storage box.
Sa biglaan ng pagtaas ng tubig, hindi naman nadala. Lumubog. Wala na po yung bahay. Hiwa-hiwalay na po.
Dahil sa bagyong Kristine, ang bahay ni Nanay Vilma ay nawasak. At ilang linggo matapos ang bagyo, lubog pa rin sa baha ang kanilang barangay.
Sa totoo lang, 8 bahay lang ang talagang nakita rito nung abutin kami ng baha. Yung dalawang evacuation, yung barangay hall namin. Yun lang talaga ang nakita rito nung bagyong Kristine.
Nag-evacuate sila Nanay Vilma at mga residente ng barangay San Roque, Madawon sa Nabua, Camarines Sur dahil sa matinding baha dulot ng bagyong Kristine. Ayon sa National Disaster and Risk Reduction and Management Council, nasa 13 lugar sa Bicol ang lubog pa rin sa baha at higit 30,000 ektarya na lupang agrikultural sa rehiyon ang napinsala hindi na kayang maisalba. Sa 649,122 na pamilyang nasalanta ng bagyo sa rehiyon, higit 5,000 kabahayan ang tuluyang nawasak. Ibig sabihin, maraming pamilyang Bicolano ang wala nang uuwiang bahay.
Lampas 40 years na ako dito. Ngayon ko lang naranasan yung ganitong kataas na tubig. May pinatayo kami bagong bahay, wala pang dingding, bubong pa lang. Di pa nga ayos, wasak na ulit. Lahat naman po dito kami, o gaya nila, asa muna kami ngayon sa relief lang po. Yun ang totoo.
Ayon sa Kilusang Magbubukid ng Bicol, nakaranas ng pinakamatinding baha ang Bicol Region dahil sa mga anti-mamamayang proyekto ng gobyerno. Kaya naman panawagan din ng mga residente na mapanagot ang mga nasa likod ng pagmimina, quarrying at land use conversion sa rehiyon at inggiit ang kompensasyon para sa pinsala ng bagyo. Pero gaya ng mga nakaraang sakuna sa Bicol, damayan ang nagbigay ng kaunting alwan sa mga apektadong residente. Isa na rito ang relief operations na pinangunahan ng Bicol Movement for Disaster Response o BMDR. Nakatanggap ng tubig inumin at 25 kilong bigas ang bawat pamilya sa barangay mula sa relief operations ng grupo. Ayon sa Barangay Council, malaking tulong ang relief operations lalo na't batid ng BMDR ang tunay na mga pangangailangan ng komunidad.
Talagang grabing pasasalamat ko sa ganitong effort na ginawa nila sa aming barangay. Last September, pumunta na din sila dito, nag-orient, nagpakain, hanggang ngayon bumalik pa rin sila. Kaya sobra-sobrang pasasalamat ko sa kanila.
Batay sa ating relief operations, nakikita natin na yung kakulangan pagtugon ng gobyerno dun sa kalamidad. Ramdam natin gutom, nararanasan ng mga residente, lalo na dito sa Madawon. Ang BMDR hindi lang siya sa usapin ng pagbibigay ng relief goods, kundi yung tinuturuan din natin ano yung kakaisa ng mga residente na maggumalaw para sa kanilang pangangailangan.
Para sa mga apektadong residente, importante ang pagkakaisa nila para kumilos hindi lang sa panahon ng sakuna, kung hindi para singilin din ang mga nagdudulot ng malaking pinsala sa tuwing may bagyo sa rehiyon.
Reynard Magtoto ng Balitang Bicolnon nag-uulat para sa ALAB.
No to mandatory ROTC ang giit ng mga estudyante, hindi lang dahil sa mga naganap na abuso sa mga kadete noon, kundi dahil labag daw ito sa konstitusyon. Panoorin ang episode na ito ng Rights Watch.
Nagprotesta ang mga estudyante ngayong linggo para tutulan ng nakaambang pagbabalik ng Mandatory Reserve Officers Training Corps o Mandatory ROTC program. Bukod sa pinapalala nito ang kultura ng karahasan, tinatanggalan din daw ng Mandatory ROTC ng kalayaan ng mga estudyante para pumili kung paano magseserbisyo sa bansa bago sila gumraduate.
Pupwersahin sila na mag-carry ng mga armas at gamitin ito kahit hindi naman sumasang-ayon ito sa kagalingan, pangangailangan nila.
Sa ilalim kasi ng Mandatory ROTC, gagawing requirement ang basic military at police training sa mga kolehiyo at technical vocational institutions. Hindi ito gaya ng dati, na isa lang ang ROTC sa pwedeng pagpilian sa ilalim ng National Service Training Program at may ibang kurso pa kagaya ng civic welfare at literacy training. Automatic din na magiging reserbang puwersa ng Armed Forces of the Philippines ang mga graduate ng ROTC.
Isa straight jacket tayong lahat na the only way we can exhibit nationalism is through military service. Kapag pinasa ang ROTC, hindi natin makikita yung full picture ng kagalingan ng kabataan na critical na mag-isip at may kayang analysis na syempre ilabas para sa ikabubuti ng iba't ibang aspeto ng lipunan.
Dagdag ng Kabataan Party List, titindi rin ang presensya ng mga militar at pulis sa mga campus kung matuloy ang mandatory ROTC na isang banta raw sa academic freedom. Imbes daw kasing maging lugar ang paaralan para malayang makapag-isip at makipagdiskurso, pwedeng magdala pa ng chilling effect sa mga estudyante ang posibleng military presence.
Kasama sa academic freedom ng mga estudyante na makapagtanong ng malaya, makapagsiyasat na kapag nariyan yung mga military ay mas natatanggal itong kalayaan na ito dahil nai-intimidate yung mga college students na gawin ang mga, i-exercise ang mga kalayaan nila out of political, legal retaliation.
Kaya paliwanag ng grupo, malinaw na labag sa konstitusyon ang mandatory ROTC program.
Even though sa Constitution nakalagay na civilian authority must be supreme against military authority, biniblur ang lines na ito with this kind of policy and continuous policies ng Marcos Jr. administration na ipalakas pa ang militarismo, militarisasyon sa bansa.
Hinihikayat ng youth groups ang iba pang kabataan, magulang at school administrators na makiisa sa pagtutol sa mga programang anilay pipigil sa paglinang sa mga kabataan gaya ng mandatory ROTC.
Mandatory ROTC! Tutulan! Labanan!
Naghahanap ba kayo ng paraan para suportahan si Frenchie Mae Cumpio? Isa dyan ang pagtangkilik sa Free Frenchie Mae merch, gaya nitong zine na naglalaman ng mga tula ni Frenchie at iba pang writers. Mabibili yan sa Studio Soup Zine Library sa Cubao Expo. 100% ng proceeds ay mapupunta sa legal fund ni Frenchie at ng Tacloban 5. Salamat sa suporta. Paggamit ng dinoktor na resibo para mangurakot? Kids, don't do this at home. Panoorin yan sa ating balita with feelings.
158. Yan ang dami ng fake na resibo na nakita raw sa report ng Office of the Vice President para ipaliwanag kung paano ginamit ang confidential funds nito. Nalantad sa investigasyon ng House Committee on Good Governance na mali ang petsang nakasulat sa mga resibo ng OVP mula 2022 to 2023. Typo error ang dahilan ng OVP sa mga maling petsa. Typo error? Sa higit 100 resibo? Sabi ng marami, paano yun mangyayari? Pero wait, hindi pa dyan nagtatapos. Meron pa raw sa DepEd na 787 na resibong walang pangalang nakapirma at higit 300 na resibong hindi mabasa kung sino ang pumirma, ayon sa isang mambabatas. Naku, bad example yan sa kabataan, ma'am. Lantarang korupsyon raw ito ng kaban ng bayan, sabi ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas. Maituturing din daw na panlilinlang ang pamemeke ng official documents para maabsuelto ang paggamit sa milyong-milyong confidential funds. Dagdag ni Brosas, impeachable offense ang korupsyon at betrayal of public trust ayon sa batas. So, nakapagtataka pa ba na may nananawagan ng impeachment? O siya, hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako si Paul Soriano at salamat sa pagtangkilik at pagsuporta sa Alternative Media at sa panawagang Free Frenchie Mae. Para sa iba pang alternatibong balita at analysis nationwide, bisitahin ang aming website altermidya.net. I-like ang social media accounts ng Altermidya sa Facebook, Instagram at X at subscribe sa aming YouTube channel. Message us for comments, suggestions, and stories. Hanggang sa muli!